I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
So ayan, dito po tayo pipisto mga katropa. Dito sa Mabato na to. Ayan, shout out sa malupit kong driver dyan, Kuya Eds. Si Kuya Eds.
Okay, nandito na tayo sa area mga katropa. Para tagpit balod boy.
Malalaki ang alon katropa. Di rin masulog. Masulog ada eh. Di ni kita. Yakap tayo, mahulog kita pundo. Ugat na lang.
Sige, sige din eh. Ay, nga di patubang ah.
Right?
Oo. Ayun mga katropa, dito po tayo mga mamimingwit. Bali, talakitok po yung ano natin, target mga katropa. Ito yung pamain natin, no. Buhay na hipon. Ayan, may area na si Jonathan isa. Bali yung area ko dito, tatlo, pang-apat yung kay ano, si Jonathan. Sana makahuli tayo ng talakitok. Ayos yung ano ngayon, yung dagat dahil medyo malabo.
Laki ng alon, no?
Number 12, oh. Number 19 yung kawil at saka buhay na hipon, oh. Area natin mga katropa.
Pagharayo.
Tapos, ito.
Dati dito rin tayo ng ano, namingwit. Ito yung pang-apat. Ayan mga katropa. Abangan na lang natin hanggat may kumagat dyan sa mga ano natin, mga taan natin na kawil. Ayan, abang-abang na lang mga katropa. Ayan, huli mga katropa.
Pahabol yan katropa. Lilipat na sana kami.
Lilipat sana kami. May humabol.
Nagkalain na.
Kalain na.
Yan, medyo malaki na daw katropa. Yan, skabol bolo, lumipat sa pisto niya sa pamuloton.
Dito lang muna tayo. May kumagat biglang hinila yung ano. Isang tansi na lang sana to, lilipat kami. Hinabol niya. <laughs> Gulat ako ah.
Yada na.
Ayun oh.
Yada na.
Alright.
Oo.
<laughs>
Kuan.
Dali, talagang swerte pa rin, no?
Langob.
Dito lang muna tayo mga katropa. Okay, nakaisa tayo dito.
Ganda pagkasabi to.
Siguro mga isang oras na kami dito. Walang kumakagat. Noon nagplano kami pumunta dun sa kabila. <laughs> Isang tansin na lang ipupurong ko sana. Kinagat. Ayan, ito oh.
Humabol.
Jackpot. Arya tao dito, arya.
Kinraradal ng good kita boy. Ano?
Laay.
Oh, di. Sa pasok.
May tansi pa pala dito. Gagamitin natin.
Ano numero ano sinubdan? Ang blue?
Numero 10. Angat.
Oh, nagangad.
Hala, hala, kadi ang nagangad.
<laughs>
Na ano katropa oh. Na angat yung dulo ng ano, kawil.
Kaya tagak ng kawil.
Di na yung gagamitan.
Di na ito.
Malubay na yun ano. Pinahabulan.
Balik. Balik. <laughs>
Binuliwan. Ano?
Yun. Oh. Sayang.
Kada ko kami pasayan. Samon? Ha? Ano? Talakitok?
Ito.
Ay na.
Uy, eh.
Nice one. Medyo malaki na katropa.
Okay na to. Yan, pangalawa.
Hirap ang masa. Pasok.
Ay.
Makusag.
Hindi.
Ha?
Diri. Tuwig lang yun.
Awa, ito na. Bago na.
Agoy, agoy.
Nice one.
Ayos, malaki na rin to.
Oh.
Okay, pangatlo. Oo.
Lord.
Ayan mga katropa, hindi na po tayo nakadagdag ng ano natin, yung talakitok. Bali, ito lahat kasama ng bisugo. Di namin na videohan tong bisugo, si Jonathan yung nag-ano nito mga katropa.
Lako ng huli niyan, katropa.
Ayan o.
Tsaka, ito yung mga bisugo. Okay na, pang ulam.
Pero nga tanan.
<laughs> Ayan yung bisugo ni Jonathan, no? <laughs> Okay na rin. Nakaulam tayo, sariwa pa mga katropa. Oh, ang daming ulam. Oh, buhay pa. Uwi na tayo mga katropa. Ito lahat yung huli natin. Oh.
Bisugo!
So ayan mga katropa, tara.